Isang batang babae at isa pang babae na kasama nito ang naipit sa loob ng UV Express. Ito ay kabilang sa tatlong namatay sa malagim na karambola ng mga sasakyan alas 9:30 kagabi sa westbound ng kahabaan ng Commonwealth Avenue, corner Fairlane Street, Quezon City. Kabilang din sa namatay ang isa sa tatlong motor rider na pumailalim sa bus ng Original Multi-Transport Service and Multipurpose Cooperative. Sa report ng QCPD Traffic Sector 5, ikinakatwiran ng tsuper na nagkaroon ng problema sa preno ang minamaneho nitong bus. Sa investigasyon ng pulisya, unang tinumbok ng bus ang limang motorsiklo, saka nito binangga ang UV Express at isa pang taxi. Sa lakas ng impact ay pumailalim sa bus ang tatlo sa limang nakamotorsiklo. Inabot ng isang oras ang ilang grupo ng mga rescuers sa pangunguna ng Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Office bago natanggal ang mga naipit na biktima, kabilang ang tatlong namatay. Nahaharap ngayon sa reklamong reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple physical injuries at multiple damage to properties ang driver ng bus na nasugatan din sa nabanggit na aksidente. Para sa MBC TV Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.